Kain tayo mga kamarites. Ayan, birthday treat daw nila sa akin. Kain lang kami sa labas. <laughs> Tinatamad ako magluto. Ayan o. Anong tawag dyan pa? Braise.
Pork breast yata? Baby.
Tapos yan. Anong pangalan lang sa'yo, anak ko?
Deep fried. Fried chicken.
Deep fried chicken. Tapos akin ay
Century egg.
Century egg. Hindi ko alam <laughs> anong pangalan niya akin. Ayan.
May in-order ka ba, Papa?
Hindi ko binati si mama mo. Happy birthday.
Ah?
Binati ko na?
Hindi ka.
Kanina?
Happy birthday to me. <laughs> Ayan. Kain po tayo.
Pa, may in-order ka kanina?
Meron silang isang dala ulit.
Oh, mo kutsara ko.
Wala kang kutsara. Wala palang kutsara. Sige pa.
I'm uncomfortable here.
Ito na oh.
Kanya may papa.
Ah, ano yan?
Oh, laki ng kutsara.
Kuha ka ma oh.
Nang, mamaya, yung anong gusto ko dyan.
Sarap. Ang laki.
Ay,
Coconut.
mainit.
Tignan mo kayo, masarap.
Parang barbecue anak ko. Inaamoy-amoy niya kasi kaya ayaw niya. Sige, subo.
Tinidor. <laughs>
Kain po, kain. Hindi ko nadala yung ano. Ayan, anong tawag dyan, no? Sa juice na yan? <laughs> Pero kalamansi juice lang. <laughs> Daming karte ang tawag. <laughs> Wanna taste mine? Ken?
Ha?
Linis man ni mama oh.
Kayo ma.
<laughs>
Garod oh. Ukis di bola.
Rice, oh. Ang daming rice. Kain po. Mainit yung kanin.
Baka ma.
Sige lang.
Yeah.
Yung onion. Sarap.
Oo. Daming rice.
Wala ka bang malaking tinidor? Wala kang malaking tinidor?
Ito na.
Bigyan mo rin kay Papa ma, oh. Tinidor.
Akin na lang tinidor ma.
Hindi, ako yung tinidor. Kasi may anak ko.
Hindi kasi ganito oh.
Meron akong ganito, oh.
Kain po.
Daran sama tayo.
Hmm?
<laughs> Mainit nga. Mainit yung rice eh.
Pero okay naman yung lasa niya.
Ha?
Okay naman yung lasa niya.
Oo.